Hindi raw sigurado si Pangulong Rodrigo Duterte kung matutuloy pa ang pulong nila ni U S President Barack Obama sa ASEAN Summit sa Laos mamaya. Paglilinaw naman ng Pangulo, hindi niya inaaway ang Pangulo ng Amerika. Ano kayang reaksyon dito ni Obama? Umaaksyon mula Laos si Maricel Halili.
I, I do not respond to anybody but to the people of the Republic of the Philippines. Wala akong pakialam sa kanya. Who is he?
Ganito kaanghang ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte isang araw bago ang pagtatagpo nila ni U S President Barack Obama para sa bilateral meeting sa ASEAN Summit sa Vientiane, Laos. Hindi kasi nagustuhan ni Digong ang umano'y balak na pag-ungkat ng Amerika sa sinasabing extrajudicial killing sa bansa. Ayon kay Obama, nauunawaan niya ang problema sa ilegal na droga pero meron daw tamang proseso sa pagsugpo nito.
But we will always assert uh, the need to have due process and uh, to engage in that fight against drugs uh, in a way that's consistent with basic uh, international norms.
Ngayong araw nakatakda ang bilateral meeting ng dalawang bansa na kilalang magkaalyado.
So clearly he's a colorful guy. Um, and what I've instructed my team to do is to uh, talk to their Philippine counterparts to find out, uh, is this in fact uh, a time where we can have some constructive, productive conversations? Uh, obviously, uh, the Filipino people are some of our closest friends and allies.
Pero matuloy pa kaya ang bilateral meeting?
I don't know. Uh, maybe.
Sa pagdating ni Duterte sa Laos kagabi, iginiit niya na mahilig ang Amerika na mag-ungkat ng usapin tungkol sa human rights pero may mga issue pa rin silang dapat sagutin.
That is not a proper subject between a, a summit like this. It would be improper and uh, uh, highly bastos.
Pero paglilinaw ng Pangulong Duterte, hindi si Obama kundi ang staff nito ang nagkamali.
I do not want to quarrel with him. He's the most powerful uh, president uh, of any country in the planet. Ang mali lang nila is yung the staff of the State Department or whoever keeps on mouthing, you could have just sent me a note verbal or whatever, then let me respond.
Pero kung si Defense Secretary Delfin Lorenzana ang tatanungin, sensitibo lang ang Pangulo sa issue.
I think dapat tuloy pa rin kasi we are the we are major major allies. We are the only major ally ng U S. Sila din. Major ally natin sila dito sa Pacific and we need uh, their uh, security umbrella in that part of the Pacific.
Dumating ang Pangulo sa Laos bago mag alas nuwebe kagabi. Humarap din siya sa Filipino community para ipaliwanag ang kampanya kontra ilegal na droga. Tatagal ang Pangulong Duterte dito sa Laos hanggang September eight, araw ng Huwebes, bago siya dumiretso sa Jakarta, Indonesia para sa isang working visit. Mula dito sa Vientiane, Laos, umaaksyon, Maricel Halili, News five.